IFM Foreign News.
Nagbanggaan ang barko ng Pilipinas sa Chinese vessel kahapon ng madaling araw, August 19, 2024, malapit sa pinag-aagawang shoal sa West Philippine Sea. Ayon sa state media ng China, sinabi ni China Coast Guard spokesperson Geng Yu na sinadyang binangga ng Philippine vessel 4410 ang 21551 vessel ng China. Dagdag pa, iligal umano na pumasok ang barko ng bansa sa katubigan malapit sa Xianbin Reef sa Nansha Island na walang paalam mula sa Chinese government. Sa inilabas naman na statement ng National Task Force for the West Philippine Sea, pinabulaanan nito ang sinabi ng China. Ayon kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay. Tarriela, ang China Coast Guard vessel ang bumangga sa barko ng Philippine Coast Guard. Ang banggaan ay resulta ng ilegal at mapanganib na mga maniobra ng panig ng China habang patungo ang mga barko ng Pilipinas sa Patag at Lawak Island sa West Philippine Sea. Nagdulot ang banggaan ng pinsala sa parehong barko ng PCG na BRP Cape Engaño at BRP Bagacay. Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Andy Lim. Idol!